Well, hindi rin naman na masasabi ni na Senator Leila de Lima o ni uh, Congressman Chel Diokno na sila ay hindi partisan. Ano? Maliwanag naman kung anong lugar nila, kung ano ang politika nila. So hindi rin nila masasabi that they are uh, e- evaluating this with the cold impartiality of a judge. So para sa kanila, yung mga senators, judges na binanggit nila ay pumapanig kay V P Inday. Ngunit, mayroon naman silang nire-raise na valid questions. Halimbawa, sabi ni Senator Bato, mayroong serious constitutional infirmities yung articles of impeachment. At ito ay mahalagang talakayin ng Senado. At any rate, uh, whatever naman na nire-raise ng mga senators, judges ukol sa jurisdiction ay nasa kapasidad din ng Senado na i-determine o i-decide. So wala naman silang inilalagpas pagdating sa kanilang jurisdiction.